Yay! Yay! <laughs> Eh, binubuno naman ni Teo.
Time start now!
Ah, teka, ako naman. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kami po ni Bossing ay papunta po sa Infanta para kuhain po yung perang padala po ni Mother and Uneng Vlog. Ayan po, bali na dito na po ako sa Cebuana Lhuillier. At dito ko po kukuhain yung padala po ni Mother Uneng Vlog. Thank you so much po. Marami po ngayong kumukuha. Marami pong tao. Pila.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 2, 4, 25, 36,000.
Thank you po. Ayan po, at bali na dito na po kami sa bahay. At ito po, nakuha ko na po yung padala po ni Mother Uneng Vlog. Ito po ay 36K. Yun pong 11K ay para nga po doon sa pagpapaayos po ng bahay po ni Adjaw. Tapos yung 25K, ito po ay dadalhin po natin kay Master Chef. At yun po ay gusto ring tulungan ni Mother Uning para po maipaayos po yung bahay po niya. Ay napag-alaman ko po at nakachat ko na po na nasa Nakar po sila. Ay tamang-tama kami po ni Bossing ay panakar din mamaya. Ay isasabay ko na rin po yung pagdadala po na ito. Yan, maraming maraming salamat po ulit, Mother and Uning, sa padala po ninyo. Ito po ay talagang napakalaking tulong po. At more blessings pa po sa inyo dahil hindi lang po si Adjaw, hindi lang po si Haisen, hindi lang po si Master Chef, kundi marami ka pa pong tinutulungan. Kaya more blessings pa po sa inyo at sana po ingatan ka po lagi ni God. Ayan, at bali kukuhain ko na po dito yung 11K. At tayo po ngayon ay magpapasahod na. Mula po nung Monday, February 25, 26, 27, 28, at saka po March 1. Bali 5 days po yung trabaho po nila. Ay magpapasahod na po tayo kay Paring Edgar at kay Makoy. At saka po kay Paring Boy. Ayan po, at tayo muna ay magpapasahod. Sahod time. Kay Paring Edgar, kay Makoy at kay Paring Boy. Bali, 5 araw. Si Paring Boy ay isang araw lang.
Eh, paano ayaw nang pumasok na yan?
Salamat sa inyo.
Ilan tayo magkaka dito yan?
<laughs>
So, nakagat lang.
Ay, yung pala, ito yung nagka-factory oh.
Eh, siyempre, isang araw, isang araw. O yan, ito.
Okay na, pare Edgar, tamahan eh.
Thank you.
Doon sila malakas sunod.
Salamat sa inyo.
Salamat din.
Hoy,
The next day.
Ayan po, nandito na si Master Chef at si Kahapkok at saka po yung kanyang asawa.
Si Kahapok po ah. Kahapok.
<laughs> Pasok kayo, kayo maupo muna.
Sige po. Maraming magandang hapon po, Ate Nels.
Oo, magandang hapon din.
Malaki po pala itong inyong bahay. Si Pido ni Dida.
Pido ni Pida. <laughs> Sandali lang hat na.
Dida. Oh, timpla tayo ng kape.
Yun ay manugang ko, si Val.
Ay, no.
Kape muna kayo.
Magkakape muna po kami mga... Ano pong inyong tawag doon sa vlog mga Ate Nels?
Ate Nels lang.
Ate Nels?
Oo, walang mga kaano. <laughs>
Parang kapangalan ng kapatid ko si Ate Nels eh.
Ah, oo, Nelsie din ang pangalan ko.
Ang Nelsie din.
Kapangalan.
Ito, Nescafe, sabi ni Kunay, huwag na magtagal. <laughs>
<laughs> Sila po ay nagpunta rito dahil yung pong padala ni Mother Oning ay ibibigay na po natin sa kanila.
Oh.
Dapat po kami ang pupunta doon ay si Bossing naman ay may inaasikaso sa palaisdaan. Ito ay padala ni Mother Oning, 25K. Pakibilang na lang at baka mamaya may kulang ay.
Ayos na po ito. Salamat po, Ate Nels.
Oo. Oo.
Maraming salamat kay Mother Yuning sa kanyang padalang pera. Yung galing kay Ate Nels na inyong pinadala. Bali bukas po ito ibibili na namin ng materyales para mapalitan na po yung bahay namin gagabok-gabok na.
<laughs> Oo.
<laughs> Buksan natin, Ate Nels.
Oo, bilangin mo baka mamaya may kulang ay.
<laughs> Ito po.
<laughs> Habang nandito pa ay.
Ito mga Ate Nels, ating pong bibilangin yung binigay ni Ate Nels na galing kay 5K ni Mother Yuning.
Ito daw ay 5K ah. Oo, pero bilangin mo rin.
Ate Nels, atin na pong bilangin ito.
Oo.
1, 2, 3, 4. Ayan, kompleto po.
Baka
Mother Yuning, nakuha ko na po. Ayan, maraming po salamat sa inyo. At maraming salamat din kay Ate Nels TV. Ayan.
welcome po sila.
Mga Ate Nels, baka po pwedeng pasubscribe na rin po ng aking channel, Master Chef TV po, at pakipanood ng aking mga vlog.
<laughs>
Ayan, magbablog na po uli ako mga kapkok.
At mapapanood po ninyo sa vlog po nila yung pagpapaayos po ng kanilang bahay.
Oh, pagpapagawa ng bahay
Yun po ay sa kabutihang loob pa rin ni Mother Oning.
ni Mother Yuning. Yan. Din po pala kay Kuya Bidog. Kuya Bidog, maraming salamat din po sa iyo. Yan.
Salamat po. Sa kanya ko hiningi yung iyong messenger.
At plano namin nga ay mag-ibablog din si Ma'am Yuri.
Sabi nga ni Ma'am ay marami siyang nakuha sa inyo ng subscriber sa views. Puntahan mo niya, mabait yung mag-asawa ngayon. Ay, hindi man po ako makapunta at walang laot.
Oo.
O, tawag dito, yung bangka na sinasamahan ko ay nire-repair.
Mm.
Madalas po mo talaga magpadala sa amin si Mother Yuning, si Ma'am Luz.
Yan eh.
Saka si Sir Jonar, shout out Sir Jonar, pag napanood mo ang vlog ni Ate Nel's TV, ng taga Canada.
Oo. Ay,
Ito po pala ay nanay ni Milot TV, mga kapok. <laughs>
<laughs> ngayon mo lang nalaman.
Oo, ngayon ko lang nalaman.
<laughs>
Kaya pala natandaan ko na si Kuya, lagi kasama ko yung mingmit doon sa
Saan? Agos.
pinagsasakaga namin ni Lucas. Ayun. Talagang napakabait po ni Ate Nels.
Hilaw pa.
May pabamba po pauwi sa amin na manggang hinog. Tutuwa dito yung tatlo.
Yung galing Zambales.
Galing pa po Zambales ito.
Oo. Hilaw pa nga lang.
O yan mga kapko, may pera na tayo galing kay Mother Yuning, galing kay Ate Nels. Meron pa tayong mangga. <laughs> Ayan. Thank you Ate Nels dito sa mangga ha.
Oo.
Maraming salamat. Tamang-tama ito doon sa akin tatlong anak.
Puro lalaki yan, yung anak mo.
Oo, wala. Maraming salamat ha, Ate Nels.
Oo, sige. Salamat din sa inyong pagpunta.
Kayo na lang po sa susunod na pumunta doon.
Oo, sige.
Para po matok yung bahay namin.
Chat-chat na lang uli ako. Kapag nagpadala si Mother Uning.
Salamat po, ate.
Oo.
Thank you po. Dadalhin ko na po itong mangga.
Oo. <laughs> Hindi naman naulan doon.
Naambon-ambon lang po, Ate Nels.
Sige, ingat kayo ha.
Kaya salamat po ulit, Ate Nels.
Oo.
Maraming salamat po.
Oo. Sige. Sa susunod ay ako naman ang pupunta doon sa inyo. <laughs>
Oo.
Ayan guys, ang atin pong chef for today. Si Bal. Nagluto po siya ng sinigang na karning baboy. At maluluto na rin po yung kanyang niluluto. Ayan guys, kain ng time na po. Sarap po ng luto. Sinigang na pata ng baboy.
Sarap po. Thank you so much.
Sina Janet po yung narito. Aayusan po mamaya si Kim. May make-upan para sa kanyang pictorial sa graduation.
Ang bilis, graduate na agad si Kim.
Kumakain na po si Kim. Pagkakain po ni Nini ay aayusan na po ni White. Ah, ni White pati. <laughs> Janet.
Pwede din naman kung gusto mo kayo ano. Ah. Pwede din naman. Ikaw kung gusto mo ako mas mabilis at ikay nagmamadali. Mamaya kakain si my boy.
Si Baba po.
Andres, pakain mo si Andres.
Ay, mamaya na ka.
Ito ay pinagkainan ni Bobby.
Kagigising.
Kagigising pa.
Ayan po si Kim. At aayusan na po ni Janet.
Oh, wala. Wala akong makitang ano.
Mabilis ang make-up lang po iyan. At
Parang games din na time start now.
pabalik. <laughs> Pabalik na rin po agad sa school.
Kaya nga.
Gusto mo pag ano sa kaya mo?
Kahit kayo dumating ngayon nung isang araw, nung isang ano pa na problema kung sino mag-make-up day yan.
Ah, kanya-kanya kasing makeup, no?
Oo, sabi ko, wait.
Usually kasi kasama ng lalaki, no, King? Yung pala kanya-kanya. Kaya nga. Oh, time starts now. Okay, nagagahol din.
Okay, doon kayong dalawa, doon kayong dalawa.
Nagagahol din ako. Time starts now na.
Doon na kayo dapat pagka nakita ninyo ay disqualified, ha?
Si White po may pa-games.
Baka makita dito ah.
Habang nagme-make-upan po, may pa-games po si White.
Ah, lapit na kayo doon. Sino unang mauna sa inyo?
Tatagayin niyo si Baboy.
Yan, at pasilip ko muna po dito sa labas.
Hindi, okay na ako yan, Mel. So ngayon, ito lang.
Oh, napakaginhawa po ng hangin. Masarap.
Wala, walang
Maganda po ang view.
Ang ano mo, pwedeng isa lang, pwedeng lahatin mo na, ha?
Okay na.
Bossing and Ate Nels. Sino mauna sa inyo?
Bilis na lang.
Sino mauna?
Ako muna. Ako.
Time start now.
Dalo, dalo, dalo.
Pwedeng madami, pwedeng ano.
Ano?
Zero is correct. Bossing, bossing, bossing.
Ikaw, Bossing, dali. Eh.
Bossing.
Gamitin mo yung third eye mo.
<laughs> Bossing. Pwedeng dalawa lang, pwedeng lahat.
O, dalawa-dalawa lang at mga ma-memorize na.
<laughs> Zero is correct. <laughs>
Ah, teka. Ako naman. Pwede ba lang isa-isa lang?
Oo, oh, pwede. Ano, okay ka na?
Dalo, dalo, dalo.
Two is correct. Two is correct. Bossing, bossing, bossing.
Ah, ikaw Bossing. Huwag mo nang galawin to, ah.
Bossing.
Huwag mo nang galawin.
Two is correct.
Oh.
<laughs> Two is correct. Two pa rin. Hindi, two pa rin. Two is correct pa rin.
Ah, ito pa rin. Akala ko naman nag-correct ka na.
Hindi.
Hindi pa.
Two is correct pa rin.
Ah, ako.
Yan na lang ako ang babalyuhin.
Two is correct pa rin. Oh, bossing, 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 bossing.
Baka
Ah.
gano'n, masyado kong pakalamin.
Bossing. Two is correct.
Oh.
<laughs> Excited nga eh.
Two is correct pa rin. Two is correct. <laughs>
Sige, tingin doon.
Oh, 1, 2, 3 is correct.
3 is correct.
3 is correct.
Bossing, huwag mo nang gagalawin ito, ah.
3 is correct.
Ito lang ang atang pag-iisipan, ah. Kung alin diyan ang kumot.
3 is correct. 2 is correct.
Ay.
Ay, ako na. Balik na.
2 is correct.
Oh.
<laughs> Oh, okay ka na.
Ah.
1, 2, 3, 4 is correct! 1, 2, 3, 4. 4 is correct.
Yun na lang, ha. Ah.
Ay, ginalaw pa rin.
Ayaw mo si boss.
Itong apat ay dito na lang, ah.
<laughs> Sa bagay, magkakampi kayo. Magkakampi kayo.
Pwedeng, basta dito ka lang gagalaw sa tatlo.
Oo, yung tatlong yan na kayo.
4 is correct. 3 is correct.
<laughs>
3 is correct. 3 pa rin. Oh, bossing, bossing. 3 is correct.
Kanina 4 na eh. Ano lang bagang nagalaw natin kanina?
O kaya na, oo.
4 is correct.
Oo, yung haba baguhin mo ha.
Yan, okay na, okay.
4 is correct.
Alin, ito ah?
Oo.
4 is correct. <laughs> Bilis! Time, time, time.
Ah.
3 is correct. Oh, bossing, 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 bossing.
<laughs> Pagbalikin mo, bossing, pagbalikin mo.
Okay, maulit, sabit yun na.
<laughs> Ah, ikaw, galawin mo.
Ito lang ah.
Aba, hindi pa.
Ano pa?
Ikaw, ah.
Hindi ka pa natira. 1, 2, 3 is correct. 3 is correct. <laughs> All is correct. Oh.
Yung pong games namin ay, yun ay buong Team Hitikan eh.
Oh, Team Hitik Edition.
Mapapanood nyo po sa vlog po ni White.
Ay, crush ka.
Yung sa akin pasilip laang.
Oo. Pero dati parang baka sabay-sabay ko na sila Chula, Cadillac.
Oo. Oo. Isang vlog lang yun.
Oo.
At update po kay Nini.
Dapat ay si Kim at Idro. Ay wala naman si Ka Idro.
Ano maghahatid? Sino maghahatid sa iyo, Nini?
Abo, gumanda nga.
Sino maghahatid sa iyo?
Tapos na po kaming kumain. Nagme-makeup na. Si Mami Janet.
Ikaw, Milot?
Gumanda ka? Ay, gumanda. Umokay ka.
Tama yung ganyan.
Ganyan na lang, that.
Gawa na ngayon ay malakas ang ilaw sa photoshoot. Kailangan ganyan ang makeup. Oo.
Ganon na.
Medyo makapal ang lipstick han eh.
Oo. Tama iyan.
Sasakto lang yan.
Tama lang, oo.
Okay.
Ayan po. Mabilis ang makeup pa po iyan, ha?
Tapos ay i-edit pa iyon ay para magiging flat ang mukha mo, kaya tama lang.
Tama lang to. Hindi ko nalalagyan ng blush on pa.
Lagay mo na kaunti.
Kaunti pa.
Oo, para may time pa ba, Kim?
Kaunting blush on daw pa. Oo.
O ano?
May time pa naman.
Time pa daw.
Konti pang blush on na, parang konti lang.
Kunti lang, oo. Para naman rosy cheeks. Oo.
Magkakulay. Para walang kulay.
<laughs> Wow.
Sino pa dito hindi mo nagaganay ito?
Ay, kayo pala nauna. <laughs>
Ah, kami pala.
Kaya una.
Oo.
<laughs> Oh no!
Agawan po sila doon sa...
<laughs>
<laughs> Agawan sila doon.
Oh.
Ayun, oh, gusto na rin tumayo ni Teo.
Oh.
Eh. Oh, tatayo na rin. Oh.
Ato. <laughs> Give Teo.
Oh.
Oh no.
Oh.
Oh, give Teo.
Yay!
Yay!
Nakay Teo na.
<laughs>
<laughs> Yay! Pag-isubo! Teo!
Abo. <laughs> Gigigil na.
<laughs>
Oh. <laughs> Oh, bardagulan na yung dalawa.
Pag-isubo! Oh. Halika, Teo, baka mauntog ka diyan.
Kamatag si Teo.
Halika rito, Teo.
<laughs>
Pag ganito pa ang mga pinapatulog na bata, <laughs> ang makakatulog ay matanda.
Oo nga eh. Oh, nasa dito na, nasa dito. <laughs>
<laughs>
Grabe pa nanggap si Teo.
Ah! <laughs> Teo! Teo! Tuwang-tuwa po si Teo at may kalaro. Oh. Oh, halika dito, Teo. Baka mauntog ka diyan sa gilid. Halika rito. Pogihan muna, Pogi. <laughs>
<laughs> Ala.
Oh, <laughs> si Teo naman ang bubuno. <laughs> Teo!
You.
Nambubuno. Oh.
Birdie.
Bye, D.
<laughs>
Bye, D na. Bye, D.
Yeah! Yeah! <laughs> Pag ganyan pa ang pinapatulog, ay hindi makakatulog.
Aba!
<laughs>
Kawag ng kawag ang paa ni Teo. Oh no! Oh, give Teo, give na Teo, give na Teo.
Yeah.
Andres! Si Tito Andres! Ay hindi natutulog.
Nagpanglaro na itong dalawa.
Gusto ko. Aba, aba, aba. Masisipa mo, Tito Andres. <clears throat> Na! Tamaan si Andres. Sipot, Andres. Sipot, dali. Tatamaan ka ni Aristeo.
Oh, Tito, oh no. At Spider-Man pala si Teo. Palit-palit ng damit si Teo. Parang ano.
No, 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 no. Teo.
Teo.
Ha?
Magaling na umupo si Teo.
Teo.
Why?
Magaling na umupo, oh.
Teo.
Mabilis na ako. Dati malinggit na baby lang ito.
Ah. Oh, Teo. <laughs> Oh, mauntog ka diyan. Punta ka rito, baby ko.
Magwa 1 year old na po ito. Magwa 1 year old na po ito si Teo.
Na, wala na.
Nana. There.
Nana.
Yehey! <laughs> Yehey! Yehey!
Wee.
Yehey!
Wee.
Yehey!
Wee.
Yehey!
Wee.
Yehey! Teo, tama na, Teo, tama na. Tulog na. Di yata napapagod tong mga batang ito ah. Tulog na.
Wee.
Yehey! Yehey! Yehey!
Yeah, yeah, yeah. Wee.
Yehey! Hindi na makaagaw si Teo.
Wee.
Ay, hindi na makaagaw.
Ah.
<laughs> Yehey!
Wee.
Yehey!
Careful.
<laughs> Eh, binubuno naman ni Teo. Nire-wrestling. Yehey!
Bobo.
Yehey! Yehey! Yehey!
Hey! Hey! Oh, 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 oh. Masakit na rin yan pag nakasipa. <laughs> Oh, sus, sus. Yay! Marunong na pong makipaglaro si Teo. Yay! Yay! Tama na, Teo. Tama na. Tulog na. Tulog na kayo. Tulog na kayong dalawa. Yay! <laughs> Mama Ontog! Halika rito, baby ko. Huwag ka din sa gilid. Mama Ontog, mahal. Mama Ontog. Yay! Pugi mo na, pugi! Yay! Yay! Napakalikot. Paano na matutulog ang mga batutang ito? Yehey! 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 Naagaw ni Teo. Napakalikot. Napakalikot na po na yan. Hindi na makaupo. <laughs> Hindi na makabangon. Ano na? Yay! Oh, ganda, baby ko. Yay!
Wala, wala na, wala na.